Naglilinis sila, oh. Oh. Oras ng paglilinis sa kalsada. Ayan guys, gandang tanghali, alas 11 na. Sa may Lower Wangal. Ayan, at paakyat na tayo ng Upper Wangal. So, yun. Samahan niyo ako, mga kulitos, sa aking pag-akyat sa kalsada na to. Ayan, oh, parang probinsya dito. Oh. Ganda ng ano, kalilinis nila yung ano, gilid to gilid.
Wow.
So, hindi ko alam kung andyan pa yung mga naglilinis. <clears throat> So, ayan. Ito ay Lower Wangal. Ganda ng paligid. Talagang alagang-alaga yung ano nila, kalsada nila dito. <clears throat> Oh. Isa nyo na yung ating pong video, mga kalitos, ha. Kahit kurba-kurbada, pero at least malinis naman, oh. Nakita nyo naman, oh, malinis. Malinis. Bilis-bilis. Bilis-bilis ni Papaps.
Grabe, ang sikip dito, mga kulitos. Ayan, oh. Oh, kalilinis nila dito. Ang bibilis pa yung sasakyan nila sa kurbada. Nakakatakot, mga kulitos. Ayan, oh, motor. Oh, yan. Wow, ang ganda. Ganda ng mga puno dito. Ang lalaki, oh, mga kulitos, oh. Wow. Oh. Dati maliliit lang naman tong nung 2000. Ngayon, 2024, ang lalaki na nila. Oh. Oh, ha? Oh, ha? Ang ganda. Ang ganda ng tanawin ng silong ng mga pine tree. Mga pine tree yan, mga kulitos. Ayan, oh, dito pa sa ano, pinalawak nila ito. Dahil gawin nilang itong checkpoint ng mga pulis sa Tadao at saka barangay outpost. Ayan, oh, yung naglilinis kanina na nadaanan ko. Ayan. Dito, nililinis na nila ang ano, dahil grabe ang damo dito sa gilid nung nakaraang linggo. Kaya talagang pilit na nilang nililinis, mga kulitos. Yan. So, yan, samahan nyo kami sa bawat aming paglalakbay, sa bawat aming pagbibiyahe, ha. Oh, ito, andito, oh. Yan, oh. Oh, tingnan nyo yung mga naglilinis dito. Hindi ko alam kung TUPAD ito o Emergency ano na mga ito na naglilinis, pero hindi ko alam eh. Wala naman silang uniform, mga kulitos. Ayan oh, mga guys, oh. Ayan oh. Oh, ha? Oh, ha? Shout out. Shout out sa mga taga Lower Wangal. Ayan, shout out sa inyong lahat. Kung maispatan nyo tong video na to, kung madatnan sa inyong mga Facebook page, ay shout out sa inyong lahat. Ayan oh. Oh, ito masikip ito, mga kulitos oh. Oh, masikip yan hanggang doon sa barangay. Kaya samahan nyo kami hanggang sa barangay na ating pong sa ating paglalakbay at papunta tayo ng housing. Ayan.
Paano masabi?
Nililinis nila. Sa kabila ito ay hindi pa nalinisan kaya siguradong lilinisin na. Opcha! Atras, atras. Pasensya na. Ayan o. Ganito dito, mga kulitos. Kung ikaw ay paakyat, ikaw ang pagbibigyan. Kaya wala tayong magagawa. Kung tayo naman pababa, ay pagbigyan natin yung paakyat kasi ganito talaga ang daanan dito. Medyo masikip talaga. Kung natsambahan ka na nun sa malawak, ay tsamba mo. Palad mo. Pero kung nasa masikip ay talagang bigayan ang kalsada dito, mga kulitos. Ayan o. Oh, ha? Oh, under ano pa ito? Cleaning itong taas. Paakyat sila. Galing sila sa baba. Ayan. Oh, ha? So, wow, ang ganda dito ng mga pine tree, mga kulitos. Ayan oh. Oh, ha? Oh, ha? May nagpi-picture taking pa dyan, oh. Ayan, oh. Oh, ayan sila, oh. Oh, ha? Shout out. Shout out sa inyo kung maispatan nyo tong ating video. Kakulitos Trail Vlog, yan. Shout out sa inyo. Sana ay dumating sa inyong mga Facebook page at saka YouTube channel ng aking video ito.
Yes!
Mga kababayan sa Benguet, La Trinidad, Benguet, yan. Oh, yan oh. Andito yung Barangay Hall ng Wangal.
Wow.
Upper Wangal at Lower Wangal ay dito. Ayan oh, sa gilid. Oh, ha? Yan ang harapan ng Campo Santo, mga kulitos. Ayan oh. Campo Santo yan. Ayan, paakyat tayo. Punta tayo ng housing. Ayan oh, yung barangay oh. Barangay Hall ng Wangal. Oh, ayan oh. Okay, so yun lamang po, mga kulitos ha. Salamat sa inyong pagsama at ingat-ingat lamang po tayong lahat. Ayan, ingat-ingat sa mga dengue na yan. At mag-spray-spray kayo sa inyong mga tahanan, sa inyong mga surrounding, mga kakulitos. So ingat-ingat po. Ingat-ingat, ingat. God bless, God bless.